Mapangha sa kanyang pelikulang Scorpio Nights, taob ang kanyang mga kasabayan pagdating sa bold movies. Ano na nga ba ang buhay ni Anna Marie Gutierrez ngayon? Ating alamin dito lang sa Istoryahe. Ipinanganak si Anna Marie Gutierrez noong 1964. Hindi malinaw kung anong petsa at buwan siya talagang ipinanganak at kung saan din siya ipinanganak na lugar. Maging ang tungkol sa kanyang pamilya ay hindi niya ito isinapubliko, pati na ang pangalan ng kanyang asawa ngayon. Si Gutierrez ay isang fashion model bago pumasok sa industriya ng pelikula. Noong 1979, na-recruit siya bilang isa sa mga cast sa pelikulang Dolphy's Angels. Menor de edad si Anna Marie nang pumasok sa showbiz dahil 14 na taong gulang lamang siya noon. Gayunpaman, nakamit niya ang ganap na katanyagan nang gumanap siya sa erotikong pelikula ni Peque Gallaga na Scorpio Nights 1985 kasama sina Orestes Ojeda na pumanaw noong July 2021 at Daniel Fernando na naging gobernador naman ng Bulacan. Siya ay hinirang at nanalong Best Actress para sa Gawad Urian Award sa pelikulang Takaw Tukso 1986 at sa PMPC Star Awards for Movies in Unfaithful Wife 1986 at Hubad na Pangarap 1987. Mula 1980 hanggang 1987, mahigit sa 40 mga pelikula ang ginawa ni Anna Marie. Hanggang sa bigla siyang nagpasya na talikuran ng showbiz habang namamayagpag ang karir at nanirahan ng permanente sa New York. Iniwan niya ang showbiz sa edad na 23 kahit marami at malalaking oportunidad pa ang naghihintay sa kanya. Naging biktima din ng fake news ang 80s sexy actress na si Anna Marie dahil pinatay siya ng paranormal expert na si Jaime Licauco sa artikulo na isinulat nito sa Philippine Daily Inquirer noong June 11, 2019. Tahimik nang namumuhay si Anna Marie sa Larchmont, New York sa piling ng kanyang American husband at 13 taong gulang na anak na babae na apple of the eye niya. Tumanggi si Anna Marie na sabihin ang pangalan ng kanyang asawa dahil sa pagpapahalaga sa privacy ng kanilang pamilya.
After convincing Daisy that I should be in the show, Daisy agreed to it. But those three people are really The ones that helped me in the beginning. I'm very grateful to them.
Pero nagbigay siya ng ilang detalye tungkol sa buhay niya ngayon sa Amerika. Anya, nagtatrabaho na ako ngayon sa isang ospital sa New York bilang isang administrator para sa isang surgical unit. Maayos naman ako, kasal at ang aking anak na babae ay 13 taong gulang na ngayon. Mayroon ding YouTube channel si Anna Marie na ang pangalan ay Anna Marie Gutierrez, Philippine Film Actress. Shout out sa mag-asawang Jojo at Ashley Yonko, Pubs TV Official, Mel Roque, Paquito Estrada at Edgar Birog. Maraming salamat sa patuloy ninyong panonood. Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.